Five years old pa lang siya kaTechRam, no? Nakakabilib yung bata, no? Alam niya na yung hirap ng pinagdadaanan ng nanay, kung bakit siya, ano, ganyan. Anong nararamdaman mo pagka nakikita mo si mama doon may sakit?
Naawa po.
Naawa ka.
Po.
Uh, nag-aaral ka ba?
Opo.
Mahal mo yung kapatid mo?
Opo.
Anong pangalan niya?
Ay, bunso po.
Uh, ani, anong pangalan niya?
Maalbin.
Alvin po.
Hmm. Okay lang ba? Sa akin na lang siya?
Hindi po.
Iuwi ko na lang siya.
Hindi po.
Bakit?
Bunso ko po.
Yeah. Ba't ka naglalaba?
Tinutulungan ko po mama ko.
Ba't kailangan mong tulungan ng mama mo?
Sakit po ang ano niya, ulo.
Ha? Oh, sakit ng ulo. Ayun. Okay, yung groceries.
Sa'yo yung bigas, akin yung groceries.
Ang tanong, kaya nyo ba?
Opo, kaya ko naman po ito.
Hmm, okay.
Kaya mo naman yung ano eh.
Hindi, si Kuya August na lang yung bigas. Baka mahirapan kayo. Kuya August.
Ako na, ako na.
Ate Bea, dalhin mo tong ano, dishwashing natin.
I got joy.
Okay, let's go. Hello, Kuya. Kamusta? Anong ginagawa mo? Naglalaba ka? Kaya mo nang maglaba? Oh, kasipag naman itong bata na to. Ah, kapatid mo?
Kapatid po sila, anak ko po sila.
Ay, tay. Marunong na palang maglaba yung anak niyo, kuya?
Ay, nag, nag-aaral na po kami. Yan po ay, ganyan po sila, nakiki, ano po diyan sa nanay nila pag naglalaba.
Eh, magmimisyon kami sa baba. Nakita ko tong bata naglalaba ka, TechRam. Eh, Kuya Agos, dito nga muna tayo. Nano naman ako dito sa bata na to. Hello.
Gandang tanghali po!
<laughs> Dito ka nga, kausapin ko tong bata.
Yata kayo!
Kabila ko.
Grabe naman tong bata na to. Napabilib naman ako ng bata na to. Ah.
Tapos na po.
Ay! Ang nanay pala nag-uutos. Tapos na daw.
Hindi po.
<laughs>
Natulog po ako ay.
Ah.
Natulog yung nanay.
Masakit po kasi ang aking ulo.
Masakit ang ulo.
Sabi ko eh, sabi ko dito. Yan tuloy labi ako din na.
Mm-hmm.
Ako lang marunong na din. Po. Ano.
May data. May data. Ay ba? Oo. Diba? Damit na ni Papa. Ito. Malaki. Ikaw din ang maglaban nitong malaki. Iya ko di. Tada ikaw din. Dito. Iya ko. Di. Iya ko di.
Oh, saan pupunta?
Ah.
Naiyak ako na.
Kuya, dito dahil marunong ka maglaba, bibigyan kitang ano, pasalubong. Tara, dito.
Para pong ate siya.
Ha?
Para pong ate.
Ah, babae pala. Sorry naman, babae pala siya. Kaya pala,
Duman ka kung baby, hindi ako ni ka ni ano.
mukha siyang ano eh.
Tinapay.
Lalaki ka!
Babae.
Sabi mo babae po.
Babae po yan.
Ah!
Oh.
Mahiyain po kasi siya ay.
Pwede kong makilala yung nanay? Pangalan niyo, Nay?
Ay, isa po.
Ilang taon na po kayo?
thirty-two po.
thirty-two. Tapos si... Ta, dito, pwede na po ako dito, no? Pangalan po niyo?
Ah, Edgar po.
Ilang taon na po?
treinta y dos po.
Ilan po anak niyo?
Apat po yan.
Okay. Ito panganay.
Uh,
Ah, ayun yung bunso. Nakahiga, oh.
Yan po kanina yung naglalaro sa may ano, sa may lupa.
Oh. Ba't po siya yung naglalaba?
Ay, ganyan po sila pag nakikita po nila akong parang nahihirapan ay tinu, ano po sila, naglalaba na rin po ng damit. Kasi po nung nakakaraan po, hindi po ako nakakagawa.
Hmm.
Masakit po yung kabila kong katawan.
Hmm, bakit to kaya? Hindi niyo pa ho ba napa-check up?
Ay, nagpa-check up naman po ako ay wala naman pong ano, may pilay daw po ako sa kabilang dibdib.
Hmm. Ah.
Oh, may pilay pala yung asawa mo, kuya. Ano bang ginawa mo? Ba't mo napilay?
Na ano po, na simula po magkaba, pagkabata ko na napilayan po ako, tumakbo ako sa mga tarak.
Ah.
Natakot po ako.
Hmm. Ba't po kayo natakot?
Ay maliit pa po ako noon na hindi ko naman po alam na
Ah, oh, papay, papay.
hindi naman sila makikialam sa amin.
Sa mga lumagat po kasi, lalo po yung mga bata pa, makakita lang po ng truck.
Ah. Hmm.
Ay, naku po.
Hmm.
Lalo po sa hulo.
Ah. Kuya Gus, yung bigas doon sa kanila muna natin ibigay. Ate, kunin mo muna yung groceries.
Sabi sa inyo, may kalalampas eh.
Nagpupunta ano kami, isang lola eh. Eh kilala ni Ate Celine. Ah, nadaan ako tong bata.
Hmm. Natulog po kasi ako kanina nung ako yung makapaglamas. Masakit po yung kabilang parte ng aking ulo.
Hmm.
Sabi ko nga po sa kanya, baka siya makagawa ng paraan. Magano siya para po ako'y makakuha ng iinumin ko man lang pong gamot para mawala yung karot po ng aking ulo.
Hmm. Dito na lang ate. Hmm. Oo. Hmm. Yeah.
Oo.
Ang lakas mo na Kuya August ah.
Alin ka na.
Ah.
Natama na na.
Eto ay naku, may dala akong gatas sa'yo. Akin na. Ano pong pangalan ng bata? Anak niyo?
Ruby po.
Ro- Robbie?
Opo.
Robbie, dito na. May dala ako sa'yo oh. Oh, mga ate oh.
Ah, pantay ka na.
Sa inyo na to.
Kaya.
Oh, may gatas kayo. Oh.
May kambuso na nga ito.
Hmm.
Ah, biya.
Oh, may mga tuna dyan na. Oh. Nasaan yung ano?
Nalala yung kapatid.
Nasaan yung ano dito, toothbrush? Ayun.
Iulap ako ng konti.
Oh. May ganito ba kayo? Wala. O magto-toothbrush na kayo ha.
Ah,
Okay? Oh. Eto, sa'yo na to.
ilinibig ko pa ni.
Ah.
Hindi ba?
Ha?
Bata.
Ah, sa kanya. Ah, sa kanya lang, hindi na sa'yo.
Opo.
Bakit sa kanya lang?
Pambata po iyang.
Ah, bimatandi pamangan.
Hmm, hindi ka ba pwede dito?
Opo.
Rikado na upong.
Hmm, pam
Upong pan
Kaya ako dila.
Ba't ano, matanda ka na ba?
Akin lang po. Bata lang po ako. Akin lang po.
Hmm. Pwede mo pwede bang ano, pwede bang malam Pe pwede bang malaman ang pangalan?
Sayad makay sayad upong ti ano.
Ano pangalan mo?
Hello, Robbie po.
Ha?
Robbie.
Hmm, ilang taon ka na?
Ay, ano nga naman?
Lima.
Lima.
Ah, nag-aaral ka ba?
Opo.
Um, kumusta pag-aaral mo?
Hmm. Mahal mo yung kapatid mo?
Opo.
Anong pangalan niya?
Ay, bunso po.
Uh, ani, anong pangalan niya?
Maalbid na.
Alvin po.
Hmm. Okay lang ba sa akin na lang siya?
Hindi po.
Iuwi ko na lang siya.
Hindi po.
Bakit?
Bunso ko po.
Hmm, mahal mo ba siya?
Opo.
Hmm. Eh, ikaw na lang ang dadalhin ko.
Kaya ko po.
Ay, ba't mo linagay sa bibig niya? Ikaw, dahan-dahan lang.
Baka mabulunan.
Ba't ka naglalaba?
Ay,
Na, ba't ka naglalaba?
tinutulungan ko po mama ko.
Ba't kailangan mong tulungan ng mama mo?
Sakit ko ang ano niya, ulo.
Ha? Oh, sakit ng ulo. Eh, paano masakit din ang ulo ko? Paglaba mo muna ako.
Ayoko po.
Ay, bakit? Masakit nga ulo ko eh. Um, tara, iuwi muna kita doon. Doon, doon yung bahay ko eh. Masakit ulo ko eh.
Ayoko po.
Paglaba mo ako, tara.
Ayoko po.
Ayaw niya. Kumusta po yung buhay niyo dito, Nay?
Okey naman po. Medyo nakakaraos din po kahit kaunti.
Hmm. Kumusta po yung samahan niyong mag-asawa?
Ayos lang naman po, hindi naman po kami nag-aaway.
Hmm. Ano pong kinabubuhay niyo dito?
Nag-aano po siya, pumapasok po siya pag pumapasok ang kasamahan niya, nagtatabas.
Nagtatabas, tagatabas ng kahit anong puno po.
Opo. Hindi po yung mga, ano po, yung mga sukal po.
Tatanim po kami ng mga tulad po ng mga yung kakao, ganun po. Yun po kasi yung nakakatulong na sa amin pag kinukuha ko kami ng ano, sumasadline po ba.
Hmm.
Hmm.
Hindi ko kayo dumagat eh, no?
Hindi po. Ako, ako po kasi yung akin pong tatay ay mistisong dumagat.
Ah, mestisong dumagat.
At
Ibig sabihin, half-half na siya.
uh, yung nanay ko kasi ay waray.
Hmm.
Tapos nakahap po kami sa ano, sa sa Dumagat. Pero wala na ho ako halos dugong dumagat kasi yung nanay ko ay remontado eh.
Hmm.
Yung ano, kaya ganun ho yung ano, para malayo na ho kami ro sa Dumagat.
Dito po kayo.
Malayo na ho kami ro sa Dumagat na ano, kami hong mga anak malayo na yung nanay namin.
Hmm. Saan ho kayo nagkakilala?
Ay doon na po sa amin. Tiga Ipo po ako sa Ipo Dam.
Hmm.
Ay tumira po sila roon. Doon po kami nagkakilala.
Ah. Ano po ba nagustuhan niyo sa asawa niyo?
Ay, wa
Eh, ako naman po sa akin, yung ako kasi sa kanya nung nakilala ko yan, ma- mapakasipag ho niyan na ano,
Ay! Uwit mo pakialaman.
Mm.
talagang kahit ho anong gawain sa loob ng bahay, halos siya po yung kumargo.
Ay, sabon
Ay ngayon nakita po siya nung nanay ko. Ang sabi po nung nanay ko sa kanya, kaysa ka humanap pa lang diyan ng patamad-tamad, yan lang ang kunin mo.
Mm. Mm.
Yung nanay ko po ang nakagusto sa kanya na ano eh, ah, yung pananarabaho.
Ah, hindi ho kayo.
Hindi, hindi po yung pananarabaho po niya yung nagustuhan.
Mm.
Tapos yun nga po, nili, nanligaw ako sa kanya hanggang sa ano na, hanggang sa nagkaasawa na ho kami. Eh, ako naman ho, kanya ho tumagal ng ganun. Yung sa kanila ho, tawid ilog pa.
Mm.
Ay doon pa po ako sa may baba ng Karahumi nang gagaling. Sa layo po ng ano, hindi madalas.
Mm. Mm.
Kasi po nagtatrabaho rin po ako mas nung binata ako.
Mm.
Nakabukod din po ako ng bahay sa aking nanay. Kaya hindi po mabilis ng ganun kadaling dalawang araw lang ay ayos na.
Mm.
Eh madalang rin po ako pumunta sa kanila.
Yeah. Maliban ho sa paglalaba, ano po yung mga ibang ginagawa niyo dito sa bahay?
Kung minsan po'y ano, 'pag may ginagawa po ako diyan inaalagaan po niya yung aking maliit 'pag wala po yung ate't kuya niya.
Hmm, ganun ho siya ka-matured eh, no?
Opo.
Okay, buti ito, ano, yero, yung bubungan nila.
Oo.
Yung mga unang, kumbaga yung mga inuna natin doon, yung inuna natin doon, yung mga trapal, yung ano lang, yung ganito kaTechRam, yung bubong ano.
Ah, hindi na lang po yero yung kabiak namin ay.
Oh. Ate, balik kami dito, no? Puntahan lang muna namin si Lola, no? O sige, babalik na lang kami dito, no? Baka may gusto kang pabili para pagbalik namin madala ko. Ano daw? Ah, wala daw po? Baka meron. Opo daw. Kayo baka may gustong pabili. Ya, kuya. Ha? Lahat sila nahiya. O sige, ah, puntahan lang muna namin si Lola doon.
Opo.
Doon sa taas. No, balikan ko po siya.
Hmm.
Una sila ang lalabaan ko. Ngayon.
Hello.
<chuckles> Baka tumakbo.
Naglalaba ka na naman.
Nalabahan po niya yung kanyang damit.
Uh, kumusta? Kumusta ka?
Ay mga
Hindi ka na natatakot sa akin? Hmm. Ba't ang sipag-sipag mo? Ha?
Ay, lalaba po.
Ang galing-galing mo naman talaga. Talaga namang kinabibilib ako ng bata na to. Ba't natakot ka naman sa amin kahapon? Akala mo ba nangangain akong tao?
Opo.
Hmm? Opo daw. <laughs> Ang galing, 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 galing talaga ni ate. Ilang taon na nga siya, Nay? Pito.
Ay, ah, lima.
Ha?
Anim, mag-aanim po.
Baga anim na taon na. Oh, galing-galing talaga ni ate ah.
Mama, saan ko ilalagay ito eh?
Hmm.
Diyan, sa may dulo ng sahig doon.
Dito? Oo.
Ba't kahapon natakot ka? Akala mo ba masamang tao kami?
Opo.
Hmm. Nag-aaral ka na ba?
Opo.
Hmm. Magaling ka ba sa school?
Opo.
Magaling daw sa school. Ba't mo tinutulungan ng mama mo?
Nahihirapan po siya.
Nahirapan siya.
Opo.
Hmm. Kanino damit yan?
Kay Bunso po.
Ha?
Kay Bunso ko po.
Kay Diche?
Kay Bunso po.
Ha?
Kay Bunso.
Ah, kay baby yung damit.
Opo.
Tinutulungan daw niya ang mama niya kasi nahirapan na siya. Naku, sana mapanood to ng mga kabataan na ayaw tumulong sa gawaing bahay. Ito, iba na to ah. Paglalaban na to. Kagaling na bata, oh. Marunong talaga, oh. Oh. Ayun yung kapatid, pakita mo, si ate. Ba't di ikaw ang gumagawa nito?
Niya po, niya ako pinapatulong.
Ha?
Hindi po niya ako pinapatulong.
Ah, hindi mo pinapatulong.
Pinapatulong nga kita.
Ah, pinapatulong ko do.
Siya nga.
Pinapatulong mo siya.
Opo.
Ayaw niya.
Opo.
Ang galing ng bata na to, no?
Hmm.
Linis di.
Ha?
Linis na po.
Linis na. Ilan ang linalaba mo?
Tatlo po.
Tatlo.
Opo.
Ang galing ng bata naman na to. Pwede bang ano? Ate, pwedeng sama na lang kita sa amin.
Di po.
Ha?
Di po.
Ayaw mo? Gusto ko sanang sama kita para may tagalaba ako doon.
Opo.
Ayaw mo?
Opo.
Hmm.
Opo. Ay, gusto ko po lang pong katabi kapatid ko.
Ano po?
Gusto ko pong ka, ka,
Mama na lang.
ka tabi ang kapatid ko.
Ah, gusto mong katabi yung kapatid mo.
Opo.
Sa TechRam, maliit lang yan kung ano. Ganyan lang siya, oh. Hmm. Nay, kailan pa ito naglalabang ganito?
Pag po naglalaba yung ate sa ilog, nung hindi pa po ako nakakapaglaba, sumasama rin po.
Oo. Oh. Hmm. Si nanay ko kasi kaTechRam, may problema sa...
Sakit po sa aking kabilang dibdib.
Hmm.
Pag linalagnat po ako, lagi ko siyang katabi. Sabi, sasabihin sa akin, basahin, basahin mo mama yung noo mo.
Wala ibang panot.
Wala. Hindi ka naman pala.
Eh, ano po yun?
Pag linalagnat po ako dati, lagi ko siyang katabi. Sasabihin sa akin, basa, basahin ko raw po ng damit yung noo ko.
Hmm.
Para daw po medyo kumalma yung lagnat.
Ah.
Para po siya matanda akong magsalita.
Oo nga po eh. Ang galing nga ng bata na to. Hmm. Okay lang ba akong patabi?
Opo.
Hmm. Mahal mo ba talaga si Mama?
Opo.
Ba't mo mahal si Mama?
Ay, ha, naglalaba po ako dito.
Hmm. Ba't mo mahal si Mama?
Ay, anak po ako niya.
Anak ka. Hmm. Sabi niya kanina gusto niya matulungan ng mama niya. Gusto mo ako na kaya maglaban yan?
Di na po.
Ikaw na lang.
Opo.
Hmm. Five years old pa lang siya kaTechRam mo.
Wow.
Nakakabilib yung bata. Nung alam niya na yung hirap ng pinagdadaanan ng nanay, kung bakit siya, ano, ganyan.
Hmm.
Anong nararamdaman mo pagka nakikita mo si mama doon may sakit?
Naawa ko.
Naawa ka.
Po.
Kaya ikaw na lang yung naglalaba.
Opo.
Hmm. Anong nararamdaman niyo ngayon, Nay?
Napakakirot po na aking ulo.
Oo.
Hindi nga po ako nakapagbanlaw kasi masakit po maigi yung ulo ko.
Oo.
Sabi ko po baka mga bukas wala na.
Hmm.
Ah, bukas po ako magbanlaw.
Magpa-check up na kaya kayo, Nay?
Wala nga po akong sapat na pangpa-check up para po pumunta sa ano.
Sa bayan.
Opo.
Ah. Eh, meron po ako dito. Ma- magpa- kaso, anong oras na? Tsaka yung ano, yung nararamdaman niyo dito. Baka, saan ho kaya yan nakuha?
Ito po kasi nung bata pa po kami, nung tumakbo kami magkuya, nadaganan ko po, opo.
Ah, matagal na.
Tapos nung mag-anak po ako, naramdaman ko na.
Hmm. Oo.
Parang nalamigan po yung pilay ko.
Oo.
Tapos hanggang ulo ko po, yung parte po nung kabiyak na ulo ko sumasakit na.
Hmm. Dapat mapa-check up niyo yun. Meron ano, na, ano, makapagpa-check up kayo. Ito po, hawakan niyo ito. Pa-check up po kayo bukas.
Maraming salamat po.
Hmm, welcome po. Paano na ho kayo bukas?
Opo.
Baka may kailangan po kayong inuming gamot. Gamot.
Maraming salamat po, makakabili na po ako ng aking gamot.
Hmm, welcome po.
Pag nakaupo po ako, nakayuko, para pong luluwa yung kabiyak na parte po ng aking mata dito po sa ano kaliwa, sa kanan po.
Ah. Hmm.
Tapos pag nahihirapan po yung kabila kong kamay, parang sumisikip din po yung dibdib ko.
Ah. Hmm.
Nag-uubo na rin po ako.
Ah.
Lagi-lagi po akong nakaraan may sakit.
Hmm.
Lalo po nung maliit pa yung bata ng aking anak.
Yeah.
Lagi ko pong hindi nakakargat siya po yung may karga kasi hindi ko mai,
Ah, Kuya Gus, kunin mo yung power bank. Baka malobat na.
hindi ko po maigalaw yung parte po ng aking kabilang katawan.
Yeah.
Kaya siya na po lagi yung ano, kahit hindi na po siya makapasok.
Hmm. Hirap po talaga ng buhay dito, no?
Opo. Lalo po pag walang pera, hindi po agad-agad makakapagpa-doktor.
Hmm. Pa-check up na po kayo bukas, ha?
Opo.
Mm-hmm.